Yan, sir.
Philodendron. Ah, hindi. Ah, Philodendron. Ah, hindi, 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 sorry. Thaumatophyllum stenolobum. Yeah.
Nanalo sa?
Nanalo sa PlantCon five. Best uh, variegated plant.
Ganda naman, oh.
Ito ay galing ng Thailand.
Thailand. Sawadee ka! <laughs> Ay, yung isang yon.
Ito naman, ito yung Tillandsia. Nanalo rin sa PlantCon five.
Anong tawag po?
Tillandsia.
Pilansya.
Tillandsia.
Tilansya.
Tillandsia. Uh, bromeliad naman siya.
Air plant.
Air plant.
Paano siya dinidiligan din siya?
Dito sa, dito, spray, spray.
Konti-konti lang.
Oh.
Kala ko nga plastic kanina. Sabi ko eh.
May anak na to, nandoon eh. Ayun. Oh.
Ayun. Ay, ito.
Tapos, ayan mga babies pa ito. Mga ano rin, mga air plant dito.
Ganda. Sadyang ganyan ang texture niya.
Ganyan talaga siya.
Parang mga dry, no?
Mm-hmm.
Pero buhay lahat.
Okay, so, mm. Ito meron pula. Eh, ano ba yan? Parang fuchsia.
Tapos ang kahoy, ilang taon na? <laughs>
Ito, matanda na. Hindi ko, mulabe. Ito, mulabe na ka.
Mulabe. Ay, mga manganganta naman, singer.
Sino?
Nasaan na yung dati niya dito? Ano? Ano ang tawag doon, sir, sa'yo?
Yan.
Ah, ah.
Ah, staghorn. Ito ibang klase.
Ganda eh.
Okay. Nakayo.
Yan ang previous niya. <laughs> Halip na yung iba nakalagay dito, ulo ng usa. Ay, ito.
Ah, parang, oh, hindi na ako makaon.
Very aesthetic.
Ano yung aking freebie sa'yo?
Yan, ano yan, sir?
Ito ay ano, ah, Homalomena.
Para to alagaan.
Tricolor. Wala, madali lang.
Ang ganda. Tisoy.
Ang nabili ko ang nanay, ang parents nito nung twenty twenty-one.
Konting-konti dilig-dilig, shower-shower lang.
Dilig-dilig lang. Pag natutuyo, tsaka mo lang lalagyan. Maganda yan. Nagpumupula yan, nagpipink pula. Tricolor yan.
Saka na lang to.
Uh, salamat.
Thank you po. <laughs>
May may pakain mo sa pagong.
Yeah, may ano customer tayo. <laughs> Sa pagong daw eh. Variety naman yan, sir.
Ito yung Maxima eh.
Maxima.
Hmm, ano na Maxima?
Ang, ang lalaki, no?
Philodendron.
Parang gusto ko nito sa bahay.
Aba!
Yung madami. Ganyan din kadami.
May, pag may maliliit ako.
<laughs> Ang ganda.
Ito dating variegated na wala eh.
Okay na.
Ito Angela.
Ah, iba siya, ano.
Thaumatophyllum Angela.
Ito naman, ito maganda rin.
May lalagyan na ng tubo dito eh. Iba-iba pa palang variety to eh.
Uh, mga tomat, yan, mga tomato, tomatophyllum din eh.
Dahon lang siya ng dahon. Ano po?
Mm, ito eh, nakalimutan ko. Ito yung dating, ano nga, nakalimutan ko. Ito maganda. Uy, pare ko, uy! Ano yan? Sasama.
Uh,
Wala yung papablog din eh.
Ay, wow.
Mm.
Hindi na ako sa aking pwesto.
Oo. Ari ay uh, Bilite, Philodendron. Alam mo dati nung unang lumabas ito, yung mga ganitong kalaki, siguro mga two million ang halaga.
Ha, ngayon, nasa magkano na lang siya?
Bumaba, bumaba na.
Kasi dumami.
Dumami, tas uh, marami na nakabili, marami na nakapag-propagate. Uh, Tumaas lang ang halaman nung, nag, uh, uh, nung pandemic eh.
Oo nga, dahil nung mga plantitos, plantitas.
Oo. Tapos walang magawa, tas ito yun. Tas ay, uh, alam mo ito, ito Thaumatophyllum din eh. Kaya kay William C. Ay, kung
Di ba meron, sir, ano, app na kapag tinapat niyo yung pictures, alam nila yung pangalan, no?
Ah, may ganun, may ganun. Marami pa ako dun sa Hardin de Colas.
Visit lang kayo sa Hardin de Colasa. Dito lang yun sa, ano nga lugar yun, sir?
Sa Bagalangit.
Bal- Bagalangit, Mabini.
Tapos ito naman. Alwa. Anybody dated Angela?
Ah, iba din, ano? Ang gara.
Angela. Oh, Angela.
Gumanon siya.
Ah.
<laughs> Ito din.
Ah. Isang klase naman to. Angela din to. Kaya ibang klase naman to. Tingnan mo ito is direct.
A- ano yung mga lifespan niyan?
Matagal, matagal yan.
Matagal din.
Hmm. Ayan. Tapos yun yung anong tawag ko.
Dahon ng irok. <laughs> Eh, ere, parang mamahalin yung style ng dahon.
Ganyan siya. Tapos pag ewan na, parang whitey siya. Tapos biglang nagda-dark na yung color niya.
Pag sariwa,
Ah, uh,